Yes.
May rules po ba ang Senate na ah, na no work, no pay just like the ordinary worker?
Ah, sa pagkaalam ko, walang ganyan na setup sa mga senators.
Wala daw no work, no pay setup para sa mga senador ayon kay Senator Sherwin Gatchalian. That means ang rule na yan ay para lamang sa mga ordinaryong workers at employees. Ibig sabihin, patuloy pa ring tumatanggap ng sweldo si Senator Bato Dela Rosa kahit matagal na siyang hindi nakadadalo sa mga Senate sessions.
Um, sa pagkaalam ko, ah, ah, walang ganyan na setup. Ang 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 proper procedure is to send the, the committee a letter kung bakit ka hindi makaka-attend. Uh, a formal letter, no? So magpapadala ng formal letter kung bakit ka hindi makaka-attend. Uh, papadala rin of course si S P ng formal letter kung bakit hindi makaka-attend. Uh, importante itong mga formal letters kasi this this will uh, be the official reason kung bakit hindi nakapunta yung senador. No, but in the, in the case of uh, yung nangyari last time kay Senator Bato, I was just informed by the staff na hindi nga siya makaka-attend. No? So nakiusap siya kung pwede ako na lang mag-defend ng budget.
Matatandaang biglang nawala sa public eye ang D D S Senator matapos kumalat ang chismis na may iniisyong arrest warrant umano ang I C C laban sa kanya.
Nagtatago daw po kayo, pero kayo na magpaliwanag, nasan po kayo ng mga araw na yon?
Andito lang ako, Igan. Uh, pinatay ko yung aking cellphone dahil yun nga, daming tawag.
Isang claim na ibinunyag ni Ombudsman Boying Remulla at sinabing may credible source daw ito. Hanggang ngayon, hindi pa rin nagpapakita si Bato sa Senado at hindi rin umano nagpaparamdam kay Senate President Tito Sotto.
He has not gotten in touch with me since uh, since the break. Hindi kami nagkakausap.
So is, is that okay na hindi niya nade-defend?
The chairman, Senator uh, Sherwin Gatchalian, will take over. Yes, so siya naman ang chairman eh. Mga vice chairman lang sila eh.
Ang huling post ni Bato sa kanyang Facebook page ay noong November sixteen pa.